Nako, mga kababayan ko. Pabukas pa lang, ang papasok pa lang ang mga susunod na senador. Ngunit meron na pong isang senador, mga kababayan ko, na tila ho ba ay matunog na matunog na hong papalit kay Escudero. Ayan na, mga kababayan. Mapapalitan si Escudero. Ang lakas ho ng dating nitong senador na to, mga kababayan ko. The Senator of the People, mga kapatid. Pero bago ang lahat, mga kababayan ko, nais ko pong panoorin nyo ang balita na to mula ho sa ABS-CBN. Maraming maraming salamat sa ABS-CBN dahil po dito.
Dinipensahan ng tagapagsalita ng Senate Impeachment Court ang pagbalik sa Kamara ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nanindigan naman ang isa sa mga bumalangkas ng 1987 Constitution na hindi ito responsibilidad ng Senado bilang impeachment court. Nagpapatrol, Harlene Delgado.
Nako, ayan, malalaman nyo ha. Nako,
Wala umanong mali sa hakbang ng Senate Impeachment Court na ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment
sabi ng tagapagsalita nilang ng Kamara, ng Senado.
laban kay Vice President Sara Duterte. Iginiit ito ni Attorney Reginald Tongol, tagapagsalita ng Senate Impeachment Court.
Ng tagapagsalita nila. Pero sabi dito kasi, pinuna ni Tito Sotto yung ginawa nilang pagko-cover up, mga kababayan. Panoorin nyo.
Tugon ito sa pahayag ni dating Senate President at nagbabalik na Senator-elect Tito Sotto na may mali sa desisyon ng Senate Impeachment Court.
Yan! Inaantay ko na manalo si Tito Sotto eh. Kasi ganito yan, mga kababayan ko. Explain ko sa inyo. Ang target kasi ni Chiz Escudero is, sabihin ko to sa inyo ha, analysis ko lang to. Ang target kasi ni Chiz Escudero sa 2028, presidency. Gusto kasi ni Chiz, itaas siya ni Pangulo. Ngunit paano siya itataas ni Pangulo? Ano ang pwede? Bakong itaas siya ni Pangulo? Mga kababayan ko, para kailangan niyang maging Senate President. Kung hindi siya Senate President, mahihirapan siyang i-push yung sarili niya pataas ng higher position. It's either vice or president, mga kababayan ko. Nag-aagawan sila sa pwesto na yan. Ngayon, mga kababayan, ngayon, mga kapatid, tignan niyo mabuti. Yun ang pinag-aagawan ng posisyon niyan. Kaya nga giniba nila si Zubiri. Kasi pag hindi giniba si Zubiri, ito karuktong to ng kwento ni Manang. Na teori ko lang. Karuktong to nun. Pag di nila giniba si Zubiri, mga kababayan ko, maaaring si Zubiri yung iangat. Kasi balikan natin yung kwento.
Nakadati, nung na kay Senator, kay Manang ako, ang kwento sa akin ni Direk Daryl, gusto ni Manang na umupo bilang Senate President. Yan po ang target niya, mga kababayan ko. Sabi niya nun. Target niya talaga mag-Senate President. Correct. Tama po kayo ng inyong narinig sa akin. Target niya talaga yan. Suddenly, mga kababayan ko, nakakalungkot lang, hindi nakuha ni Manang yon. At nang ibinoto ay si Escudero, akala niya siya. So ngayon, mga kababayan ko, nagibaho yung plano niya. So, nandito na tayo kay Escudero. Mga kapatid, kay Escudero. Si Escudero ang naupo bilang Senate President. Ang problema, mga kababayan ko, si Escudero ba ay kay Pangulo? Number one, hindi. Kasi nagpakita na siya ngayon ng totoo niyang kulay. Mga kababayan ko, he is for Duterte, not for the Filipino people. Mga kapatid, ito ha, conclusion ko lang to para sa akin. At ang pinakamatindi dito, natakot si Escudero doon sa mga kasama niya sa Senado. Yes, natakot. Hindi niya kaya ipa-impeach si Sara Duterte. Hindi niya kayang sabihin, hindi niya kayang kontrolin, hindi niya kayang i-push through yan, mga kababayan ko. Hindi niya kaya. Hindi niya kaya yun. Hindi niya kayang gawin yun. So, anong nangyari, mga kababayan? Shoutout kay Laitera. Hindi niya kaya i-push through yun. So, anong nangyari ngayon? Atras siya. Pag atras niya, mga kababayan ko, nakita niya ngayon yung majority ng bilang na pwede siyang palitan as a Senate President. Yari siya dun, mga kababayan. Yaring-yari siya dun. Mga kapatid, hindi niya kaya, mga kababayan ko, na pag pina-impeach niya. Ngayon, mga kababayan ko, pagbalik, pagpasok ng mga bagong senator sa Senado, of course, kampante si Chiz. Meron siyang majority boto. Kasi tapatin natin ang taong bayan nang kumukumpas talaga sa Senado ngayon at humaha, parang mayor, bastonero ng Senado. Mga kababayan ko, pag sinabi mayor sa kulungan, pinakamalaking boss. Is walang iba kundi si Senator Imee. Yes, si Senator Imee ang pinaka-mayor at bastonero ng Senado. Totoo yan. Ngayon, kung sino di susunod sa kanya, sino susunod sa kanya, sino ano sa kanya, yun ang iaangat na Senate President kasi napapasunod nila. So ngayon, papasok na sila Marcoleta, papasok na sila ganito, papasok na sila ganyan. Kampante na si Chiz na hindi siya mapapalitan kasi hindi nila napatuloy na maipasok si Sara Duterte.
Pero kung nagkataon na ipasok yung senators ng PFP, matik, mga kababayan ko. Matik yan kung nanalo yung mga senators ng alyansa, matik, papa-impeach ni Chiz Escudero yung si Sara Duterte. Kasi makakakuha na siya ng sure votes. Number one, pag ganon, ganon, ganon yan. Hindi siya pwedeng mag-stick sa ganon. Dahil talo yung alyansa, mga kababayan ko, doon naman siya didikit ngayon sa kabila, sa majority ni Imee, mga kababayan. Yun ang gagawin niya. Because Imee Marcos is thinking ngayon na mag-road to Vice President or President. Yan ang mindset nila ngayon, mga kababayan ko. 'Di ba si Tolentino, nakita nyo, tumambling sa kabila kagad. Takot maputukan. 'Di ba? Takot mabackfirean. Ngayon, yan ang tinatarget nila. So ngayon, papasok si Tito Sotto. Do you think out of number si Tito Sotto? No? Mga kababayan, hindi natin alam. Baka yan tao pa na yan si Tito Sotto pag naging Senate President. Boom! Sabog ang karir ni Chiz sa presidency. Mga kababayan ko. Hindi, sa totoo lang. Because ngayon, kinokontra nila yung sinasabi ni Tito Sotto kasi malaki ang nakita ni Tito Sotto talaga na mali ho yung pinagaginawa dito. Na mali ho, mga kababayan ko. Na sobrang mali ho ng ginawa ng Senado na ibalik ho yung impeachment complaint sa Kamara. Excuse me. Di ba?
Tanging ang defense at prosecution lamang anya ang maaaring maghain ng mosyon at hindi ang mga senator judge.
Correct.
Inihalintulad naman ni Tongol ang naging deliberasyon ng Senate Impeachment Court sa proseso sa Korte Suprema.
Eh, kasi kung titingking ipapattern mo sa Korte Suprema, well, pwede rin, but iba pa rin yung Senate ruling eh.
Kung tatawagin natin kung sa Supreme Court yon, na para i-bring into the attention of the court na baka may kulang
Ang tanong kasi dito, parehas ba ng function ang Senado kapag nag-convene sila bilang korte at ang Korte Suprema, mga kababayan? Parehas ba? Yan ang pinakamalaking tanong ko eh. Parehas ba? Mga kababayan ko. 'Di ba?
dito sa nakahain sa atin.
Nanindigan din si Tongol na kasama sa kapangyarihan ng Senate Impeachment Court na tingnan kung may mali sa reklamo gaya sa mga korte.
Walang impropriety doon, no? It is a normal in a collegial judicial body na gano'n ang nangyayari.
Yan yung sinasabi nyo. Parehas.
Because one of the powers, inherent powers of any court is to look into the face of the document, the complaint.
Eh, ang tanong dito, How about the Constitution? The Constitution said, kapag nag-convene kayo bilang korte, eh kailangan nyo i-proceed at gawin yung dapat nyong gawin. At kailangan nyong litisin na yung dapat litisin para mapatunayan kung guilty or not guilty. Ngayon, ang tanong dito, the Dutertes have 18 senators na boboto sa kanila. Bakit hindi nyo patanungin sa tao at iharap sa prosecutor yan, mga kababayan? Sige nga, mga kababayan ko, alam mo kasi sa totoo lang ha, sir ha, takot ang Senado na iharap si Sara Duterte kapag nagtanong na ang prosecution. Kapag nagtanong ang prosecution at naglabas ng ebidensya at tinrial si Sara Duterte doon, maraming malalaman ng taong bayan. At kapag nalaman ng taong bayan, dapat malaman ng taong bayan doon na ihahain ng prosecution, magpupuyos ang galit ng Pilipino at yon ang iniiwasan ninyo. Ayaw nyong ipaalam yung kalokohan na ginawa na may ebidensya. Kaya ngayon pinipilit nyo na magkaiba ang na parehas ang Korte Suprema at ang Supreme Court at ang what we call this, ang Senate Court, mga kababayan ko, mga kapatid. Yun lang ang ibig sabihin nito. Pinipigilan nyong iharap si Buday sa harap ng taong bayan para malitis. Dahil kahit manalo si Buday sa impeachment, mga kababayan ko, ang mahalaga doon, nalaman ng Pilipino at nailabas ng prosecution yung dapat na mailabas ng prosecution laban kay Sara Duterte. Ang nakakatakot kasi dito, mga kababayan ko, hindi malalaman ng taong bayan by public view, mga kababayan ko, that Sara Duterte is guilty, mga kapatid. Hindi ako korte ha, pero sinabi ko lang yan. Oh, tuloy.
if there are defects in that document.
Pero para kay Attorney Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng 1987 Constitution, hindi ito trabaho ng Senado bilang impeachment court.
Correct!
Pati yung remand, they did not have to do that because yung issue ultimately is issue that is for the Supreme Court to decide.
Dapat yan ang sinasabi ko, di ba? Ang nagsasabi niyan yung bumalangkas na nung impeachment complaint.
And
Mag-impeach sa korte yung Constitution na bumalangkas si Attorney Christian Monsod.
there is already a pending case at the Supreme Court. Ang job ng Senate is simply to hear the case.
Correct.
Ay, yung Constitution, yung mga constitutionality of the fourth charge.
Di ba? Ang trabaho ng Senate Court, mga kababayan ko, litisin. Hindi isubmit pabalik yung impeachment complaint sa Congress. Ayan ang sinasabi kong tahasang paglabag ng Senado, mga kababayan, sa usapin ng impeachment, mga kababayan ko. For me, mga kapatid, on my own opinion, halatang-halatang cover up yung ginawa nila. Halatang halata na kinover up nila itong issue na to para mamatay unti-unti, mga kababayan ko. But suddenly, hindi mamatay unti-unti yung impeachment complaint because the 88% of the Filipino population, mga kababayan ko, ay interesadong pasagutin si Sara Duterte sa mga pinupukol sa kanyang issue. Ngayon, ang tanong dito, mga kababayan ko, bakit ayaw ng Senado, mga kababayan kong litisin si Buday sa harapan ng publiko? Kasi may iniingatan ang Senado. Sakit nun.
That is an issue that they cannot go into.
Para rin kay Senator Sherwin
Ito si Senator Sherwin Gatchalian. Di ba?
Gatchalian, walang ibinigay na kapangyarihan ang saligang batas sa impeachment court na isauli sa Kamara ang ipinasa ng articles of impeachment.
O yan! Ang pinaka-the best doon. So po, ngayon po mga kababayan ko, yung ginawa ho ng Senado, malinaw na malinaw na illegal na pagbabalik ng illegal na pagbabalik, mga kababayan ko, ng impeachment letter o yung kaso sa Kamara, mga kababayan. Dahil lang dahilan nila, iba na daw yung 20th Congress sa ano, iba na daw ang 20th Congress ngayon at palipat na daw sa maghihiwalay na ang 19th at 20th. So ngayon, mga kababayan ko, kailangan nila mag-convene kasi nanumpa na sila eh, na Senate Court na sila eh. Nanumpa na sila mga 18 senators, mga kababayan ko. Supposed to be, mga kababayan, kahit na po nanumpa sila, kailangan po nilang litisin yung kahit na po iba na po yung hahawak ng kaso.
Isa si Gatchalian sa limang senator judges na tutol na ibalik ito sa Kamara. Umaasa si Gatchalian na magiging patas ang kapwa senator judges sa pagtimbang ng mga ebidensyang ilalatag sa impeachment trial.
Malabong mangyari yon, Senator Gatchalian. Dapat nga i-inhibit natin si ano eh, si Manang eh, si Go at si Bato, si Robin. Dahil kahit manumpa sila ng katapatan bilang senator judges, dapat po i-inhibit yung mga yan sapagkat, mga kababayan ko, mananaig at mananaig po yung pagiging kaibigan at matimbang sa pinaka-boss nila dahil anak ng boss nila yan. Hindi po magiging patas yung paglilitis kung ang nasasakdal ho ay anak ho ng mga boss nila. Parang ganito lang yan. Mga ganito lang yan, mga kababayan ko. Ako yung mayor, hawak ko yung judge, tas anak ko yung lilitisin. Maninimbang yung judge kasi bakit? Kaibigan ko yan, judge na yan. Kaklase ko yan, kapraternity ko yan. Kaya yung itong judge na to ay lulutuin yung laban. Ganon yung ginagawa ng mga yan.
So, ngayon ako, suggestion ko lang din, sana pakinggan tayo na i-inhibit yan. Kasi pag hindi po na-inhibit yan, mga kababayan ko, matik, ang lamang po ay hindi boses ng taong bayan. Boses ho ng kanilang amo at pinaamuhan. Tuloy.
Kahit na nakasulat sa rules of impeachment, impartial, fair, ang aking pag-aanalisa, madadala at madadala mo rin yung political leanings mo at political loyalty mo sa loob ng impeachment.
Correct.
Mahirap alisin yan eh.
Yun yung sinasabi natin.
Talagang babagsak yan sa konsensya eh
Ang tanong, Senator Win, may konsensya ba sila? May konsensya ba sila? The right answer, hindi nila maiintindihan yung konsensya. Ang lamang, yung pagiging anak ng boss nila. Sa pool.
ng mga senator judges, no? At yun ang aking hinuhope, no? Yun ang aking ninanais na pumasok na dito yung conviction at konsensya ng bawat isa.
Eh ang tanong, <laughs> hindi nga makukonsensya yung mga yan. O yung palusot ni Tolentino, panoorin nyo.
Dumepensa naman si Senate Majority Leader Francis Tolentino sa mga puna na tila nag-aabogado ang ilang senator judges para sa pangalawang pangulo.
Correct, nag-aabogado talaga. Look what happened to Senator Bato de la Rosa. Dinamay pa yung Diyos niya, mga kababayan ko.
Hindi po natin masisisi yung iba na kumilos ng gano'n. Siguro, kung ang tinutukoy dyan ay si Senator De La Rosa, ayoko naman pangunahan, siguro hindi rin maiaalis sa kanya yung emosyon, hindi rin maiaalis
Eh hindi siya. Tama, liwanag to, Senator Tolentino, na hindi dapat maging Senator Judge si Bato. Dapat ipa-inhibit si Bato. Kasi mananaig yung pagiging anak ng boss niya yon.
sa kanya yung personal niyang pananalita.
Sa ngayon, idineklara ng Kamara na naaayon sa konstitusyon ang prosesong dinaanan ng impeachment complaint laban kay Duterte.
Correct.
Pero wala pa itong ipinasang kasulatan kaugnay dito tulad ng iniutos ng impeachment court. Harlene Delgado, ABS-CBN News.
Alam mo, maraming maraming salamat sa ABS-CBN. Na kapag balita kayo ng ganyan, sana nai-echo natin sa maraming tao. Kung ganyan ang balita ng ABS-CBN, mas maiintindihan ng taong bayan eh. Maraming salamat ABS-CBN at ginamit ko yung isa sa mga balita ninyo. For me, para sa akin, nakita nyo na, narinig nyo na, naintindihan nyo na siguro kung bakit. Kasi binababoy ang ating konstitusyon. Binababoy ng mga baboy na nakaupo ngayon. Nakakalungkot, mga kababayan.
Hindi sa gusto natin pababain, gusto natin gumanti, gusto gawin ganito. Alam kasi ng mga kaalyado niya sa Senado na kapag natuloy ang trial, ay siguradong guilty ang hatol ng taong bayan. Alam din kasi ng mga senador na ito na maraming mabubuksan at mabubuladas at takot silang malaman ang mga nakuha o mga participation nila kay Sara. But still, I'm hoping after the SONA of the President, magkaalaman tayo. Hindi pa tapos ang laban. May awa ang Diyos. Ito yung salita na pwede kong sabihin na this is guided by the holy grace of God. Not the God of Senator Bato de la Rosa. Because our God is justice. Our God is not Senator Bato de la Rosa's God. We are Filipino. This is a Christian country. And we believe that someday, makakamit natin ang hustisya at hindi na uupo sa anumang pwesto ang mga taong mamamatay sa bansa natin. I'm ready to fight no matter what happened. I'm ready to doing my job as a content creator. Not just an only a content creator, being a Filipino citizen. My dear Filipino, this is our fight. Hindi lang laban ko, laban ng buong bansa, laban sa mga magnanakaw. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming maraming salamat po. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Magkita-kita tayo bukas, mga kababayan ko.